Yan po, yung isang vlogger po yan. Ayan. Talagang pinagkakaguluhan po si Rodante Marcoleta.
Naiipit na si Senator Rodante Marcoleta. Tingnan niyo po yan, mga kababayan. Talagang sinalubong ng ating mga kababayan dito sa Pansol, Laguna, Calamba, Laguna. Grabe.
Ito po ay ginawa sa Pansol, Laguna. Ito po yung event po no kay Ka Marcoleta. Kay Marcoleta po. Ayan po. Kaya commercial na naman to. Post muna natin.
Grabe, dinumog talaga si Senador Marcoleta, mga kababayan ko. Ayan. Talagang siksikan. Grabe tao. Dahil pa ang artista. Talong-talo ang artista rito. Talong-talo ang artista. Walang sinabi yung artista dito kay... Grabe. Talagang mula sa loob hanggang sa labas, sinundan namin ito, mga kababayan ko. Talagang nakikipagsiksikan na rin tayo rito. Babatigasan ba?
Yan.
Yan, kung napanood po ninyo yung video talagang sabi nga po ng vlogger na nag-vlog kay Marcoleta, eh hanggang sa labas eh sinundan po si Marcoleta na tumatakbo po na senator. Kaya sabi ko nga po eh, napakalakas po at gustong gusto po ng mga tao si Rodante Marcoleta. Ngayon, alamin natin yung talambuhay ni Marcoleta. Yan, kung naririnig po ninyo yung mga manok, di ba? Naririnig niyo po yung manok, sumasang-ayon po ngayon. Pakinggan po natin yung talambuhay ni Rodante Marcoleta. Ito po ay isang vlogger. Pakinggan po natin.
Kabayan, sa kabila po ng katotohanan ng paglakas ni Ka Rodante Marcoleta sa pulso ng bayan bilang isa sa mga nais nilang manungkulan sa Senado sa ikauunlad po ng bansang Pilipinas, ay hindi naman makaiiwas si Ka Marcoleta sa pangbabatikos, sa pagpaparatang at pagbibintang ng mga kritiko niya na maaaring may mga sinusuportahan ding manok when it comes to politics.
Ito po.
Maaaring si Ka Marcoleta ay nauungusan yung mga politiko na ninanais ng kanyang mga kritiko, kaya ganoon na lamang po ang paggawa nila ng samot-saring fake news para sirain ang imahe ni Ka Marcoleta sa taong bayan. Pero syempre narito tayo sa Tinig ng Karunungan at hindi papayag na hindi lumabas at manaig kung ano ang katotohanan tungkol kay Ka Marcoleta. Lalo na po sa kaalaman at kabatiran po ng mga kababayan natin na kung tawagin eh nasa laylayan po ng lipunan. Alam nyo mga kababayan, pabayaan po ninyo kung ibahagi sa inyo ang isang impormasyon. Isang napakahalagang impormasyon tungkol kay Ka Marcoleta na talagang hindi lang makaaantig sa inyong damdamin, kundi talagang makapagbibigay sa inyo ng inspirasyon at ng dahilan upang ipagkatiwala ninyo kay Ka Marcoleta ang inyong boto at ang inyong pagtitiwala para si Ka Marcoleta ay maging boses po natin sa Senado. Alam nyo mga kababayan namin, lalo dyan sa kung tawagin ay nasa laylayan nga ng lipunan, ito po palang si Ka Marcoleta ay kagaya din ng karamihan sa atin. Nanggaling po siya sa mahirap na pamilya. Dumating ang pagkakataon na nagsakripisyo hindi lang ang kanyang mga magulang, kundi maging yung kanyang kapatid para lang siya ay pag-aralin. Di po ba't Yan yung nararanasan po ng karamihan sa atin na dumadating po sa pagkakataong kailangan pang may magsakripisyo sa mga kaanib o miyembro ng ating pamilya upang maitaguyod lang ang isa sa kanilang miyembro din doon sa kanilang sambahayan. Gusto ko pong ipabatid sa inyo at mapanood po ninyo mismo, masaksihan ninyo ang isa po sa mga bahagi ng naging interview po kay Ka Marcoleta kung papaano niya po inilahad ang isang bahagi ng kanya pong buhay.
Yun.
Makikita niyo po sa screen at sabay-sabay po nating panoorin.
Ayan po. <clears throat>
Ang aking ama ay isang magsasaka. Alam mo naman ang hirap ng magsasaka, lalong-lalo na kung yung lupang sinasaka mo ay hindi naman sa inyo. Kaya mapipilitan ka talaga na pati yung mga anak niya. Ako sa murang gulang ko, baka hindi ka maniwala na hindi man lang ako makatulong doon sa aktual na pagsasaka dahil sa bata pa ako. Ngunit yung na-assign naman kalabaw sa akin ay tatlo. Kaya kailangan pakainin ko yung mga yun kahit na bata pa ako. Nung primero kasi, Miss Airo, dahil sa public education naman, libre, di ba? Mula grade 1 hanggang grade 6. Pero nung high school na kasi, medyo may bayad na yun. So nakipaghabulan ako sa mga scholarship. Ang totoo niyan, nung mag-graduate na ako ng high school, alam ko hirap na hirap na rin ang tatay ko.
Naging scholar din pala.
Nakipagkontrata
Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ang content po natin ngayon ay si Marcoleta, Rodante Marcoleta, na totoo pong napakalakas po ngayon sa social media. Pinagkakaguluhan po ng mga botante. At pakinggan pa po natin itong content po ng isang vlogger kay Rodante Marcoleta. Ito po.
ako sa kanya. Hindi sa isang kasulatan. Alam mo naman ang kontrata, Miss Airo, pwedeng nakasulat, pwedeng salita lang.
Maputol ko po kayo saglit mga kababayan, ano? Gaya po ng narinig natin, si Ka Marcoleta pala ay galing sa pamilya ng mga magsasaka. Alam nyo, ang mga magsasaka po dito sa ating bansa, ang isa sa masasabi nating napakahalagang tao o may, kumbaga mga kababayan nating may napakahalagang role dito po sa ating lipunan na hindi naman talaga nabibigyan ng halaga ng pamahalaan kung tutusin, sapagkat ilang dekada na ang nakalipas, eh hindi naman umuunlad yung mga magsasaka natin.
Tired of struggling with overgrown hedges? Meet the 21B electric hedge trimmer, the ultimate 2-in-1 lawn cutter.
May commercial po. Skip natin.
Ika nga eh, sila yung naghihirap, sila rin yung patuloy na naghihirap sa buhay. Naghihirap na sila para pakainin, para merong maisaing ang mamamayan ng Pilipinas, eh sila rin yung pangunahing nahihirapan sa pagdadala ng kanilang buhay. Kaya itong si Ka Marcoleta, danas niya eh. Sabi niya, Magulang niya magsasaka. At sa hirap nga ng buhay ng isang magsasaka, dumating sa puntong kumapit din po siya sa scholarship. Di po ba marahin makaka-relate po yung karamihan po sa mga magulang po eh, na hanggat maaari yung anak nila ay maihanap nila ng scholarship. Bakit? Eh kasi nga naman, napakalaking awas po nun sa gastusin kung tutusin.
Yun, pag-scholarship ka.
Yung lang magkaroon ng allowance yung anak mo buwan-buwan, makatanggap sa munisipyo o sa kung sino mang scholar yan, eh napakahalagang bagay na po nun, napakalaking awas na po nun sa gastusin. Eh ngayon, dahil nga sa hirap ng buhay, bagaman itong si Ka Marcoleta ay nakahanap ng scholarship, eh sabi niya, nakipagkontrata pa ako sa tatay ko. Na yung kontratang yon, eh malamang sa malamang merong kaugnayan sa kanyang pag-aaral. Ano kaya yung kinontrata niya sa kanyang tatay tungkol sa kanyang pag-aaral?
Yun, pakinggan po natin.
Pakinggan po ninyo kung gaano masasabi natin talagang nagsumikap si Ka Marcoleta matapos lang yung kanyang pag-aaral gaya ng paghahangad ng mga anak, ng mga magulang na napalaki sa hirap na kalagayan lang naman talaga. Na ang iniisip ang magiging susi ng kanilang pag-unlad ay ang edukasyon o ang pag-aaral. Pakinggan po natin patuloy si Ka Marcoleta.
Isang hapon yun, isang pagkatapos namin mag-dinner, sabi ko, "Tay, pwede ba kitang," kasi meron siyang upuan na parang kung tawagin namin ay tumba-tumba, sa bakunahin namin maliit. Oo naman, pwede ba tayong magkontratahan na sabi ko, tatapusin ko yung high school kahit na mahirap tayo. Itaguyod mo ako, tulungan mo ako. Oo naman, sabi niya, hindi ako manliligaw. Baka hindi mo alam na natapos ako ng high school, wala akong girlfriend. Walang gustong maniwala. Pero sa hinahamon ko lahat, pati lahat ng mga kaibigan ko hanggang ngayon, mag-research kayo kung meron akong naging girlfriend na matapos ko ang high school. Pag-aaral.
Yun yung kontrata niya sa kanyang tatay. Kung tutusin mga kababayan, ano, kumbaga sa edad natin na masasabi natin may katandaan na rin naman, kung iisipin, nakakatawa na. Isipin mo, kontratahin mo magulang mo na, tay, pag-aralin mo lang ako, pagtapusin mo lang ako ng high school, hindi ako manliligaw.
<laughs> Tama po.
Eh sabi ni Ka Marcoleta, kahit mag-research pa kayo, walang naging babae, wala akong naging babae sa high school life ko. Bakit ganun yung kontrata ni Ka Marcoleta sa kanyang tatay? Kasi bilang mga magulang, no po, makaka-relate dito yung mga magulang. Di po ba kapag ka yung anak natin, ang anak ninyo ay nag-aaral, pinapakiusapan ninyo na sana wag munang magpaligaw o manligaw, unahin yung pag-aaral.
Mag-aral ng mabuti.
Na yun yung bagay na naunawaan ni Ka Marcoleta at tiniyak niya sa kanyang ama na, pa, tay, patapusin mo lang muna ako ng pag-aaral ko. Hinding-hindi ako manliligaw. Titiyakin ko sa iyo na hindi sayang yung pagpapaaral mo sa akin. Hindi sayang yung pagpapagal at yung pagsakripisyo mo para lang maitaguyod yung pag-aaral ko.
Yun ang kontrata na maaaring sa iba ay mababaw.
Kontrata.
Pero kung susumahin, kung kakalkulahin ng relasyon ng magulang sa anak, eh napakalaking bagay na po nun, di po ba?
Ay napakahalaga po nun. Napaka-importante.
Tuloy natin.
Pag-aaral, maipagpauna ko yan sapagkat nakikita ko ang kahirap.
Ayun.
Hindi, napag-aaral din naman ng tatay ko ng paunti-unti. Pero ako, exclusive ako eh.
Ito na.
Kasi yung kuya ko, nagsakripisyo talaga.
Ayun, kuya niya.
Kinausap siya ng tatay ko, Nanding ang pangalan ng kuya ko. O Nanding, sabi niya, magsakripisyo ka.
Kuya Nanding.
Sabi niya gano'n, itong kapatid mo talaga eh, matibay ang kanyang paniniwala na gusto niya makatapos. Yung kuya ko naman, mabait naman yun. At saka sabi niya sa akin, ewan ko lang kung nagsisinungaling siya nung panahon na yun. Sige na, si Dante na lang. Mahilig mag-aral ako, medyo hirap ako eh. Pero palagay ko sa puso niya, gusto lang niyang ipagpauna talaga. Ako nagsakripisyo siya.
Di po ba yan ang mukha
Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ang pinag-uusapan po natin ay si Rodante Marcoleta na tumatakbo po na senator. Siya po ang pinaka number one ngayon. Siya po ay pinakagusto ng taong bayan. Siya po ay may paninindigan at ipaglalaban po ang mga mahihirap. Sabi nga, siya po ay galing sa laylayan o sa mga mahihirap. Ang tatay niya ay isang magsasaka, kaya ramdam niya ang kahirapan ng mga kagaya natin mahihirap. Ayun, sa mga nanonood po ngayon sa aking vlog, mag-comment po kayo. Mag-comment po kayo tungkol sa content natin ngayon, tungkol po kay Rodante Marcoleta. Pakinggan pa po natin yung pinapanood po nating vlog.
ng mamamayang Pilipino? Na ang sambahayan ng isang Pilipino, lalo na kung galing sa hirap, ay sakripisyo. Ang totoo, yung naranasan ni Ka Marcoleta ay isa lang sa mga muka ng pagsasakripisyo ng Pilipinas, ng mga mamamayan ng bansang ito. Ano pa ang isang muka ng pagsasakripisyo ng mga Pilipino, maitaguyod lang ang kanilang sambahayan?
Lakas po ng hangin dito.
E di yung mga OFWs, yung mga kababayan nating nangingibang bansa, tinitiis na huwag makasama ang kanilang pamilya. May mairasyon lang sa kanilang sambahayan, may maipagpaaral lang doon sa kanilang mga anak, may pangtaguyod lang sa kanilang sambahayan. Etong si Ka Marcoleta, ang sinasabi ko po mga kababayan namin, katulad din po natin yan. Hindi lang inilalabas ni Ka Marcoleta sa kung saan-saan yan, di gaya naman ng kanyang mga kalaban, akala mo'y talagang galing sa hirap, Hindi po ba pansinin ninyo, kailan naglabasan yung mga politiko na akala mo ay galing talaga sa hirap? May iba na namamalengke, bigla na lang napasama sa mga mahihirap, nakikipagkamay, bigla na lang nagpapaligo ng kung sino-sino kahit hindi naman niya kilala.
<laughs>
Anong habol? Nagpapa-photo opportunity, photo op. Pinapapicturan, ipinapost sa social media. Bakit? Kasi alam ng mga politikong yan, eh ang mga Pilipino mangmang. Sa paanong paraan, makuha mo lang ang loob niyan, makuha mo lang ang simpatya niyan, sa'yo na boto niyan. Di ba ginaganyan tayo ng mga politiko ngayon? Di kagaya ni Ka Marcoleta, hindi niya ikinakampanya, hindi niya ginagamit sa pangangampanya at pagkuha ng simpatya ng mamamayang Pilipino yung talagang katotohanan sa kanyang nakaraan na nanggaling siya sa hirap. Bakit? Ayaw niyang dayain ng Pilipino. Hindi naman siya yung tipikal na mga politiko na gagamitin kesyo yung kahirapan para masabing nauunawaan po namin kayo. Tapos pag binoto naman natin, eh nawawala na. Nakakalimutan na tayo. Ang inihaharap ni Ka Marcoleta, yung kanyang dunong, yung kanyang abilidad, yung kanyang kakayahan bilang isang tao na nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa pagsasakripisyo ng kanyang magulang, maging ng kanyang kapatid. Anong natapos ni Ka Marcoleta? Naging abogado lang naman. At yan ang patuloy po namin itinutulak at iniuudyok sa mga kababayan natin. Kailangan po natin ng abogado sa Senado. Hindi natin kailangan ng kung sino-sino dyan. Ang kailangan natin yung profesional, yung may kaalaman po. Hindi yung basta-basta nakapagsabi lang, mahirap po ako, nauunawaan ko kayo. Eh kahit
Ayun po. Sabi ko nga po eh, ang pinakamainit po sa social media ngayon sa mga balita, ang eleksyon 2025. At ang isa po sa senator na talagang gusto ng taong bayan ay si Rodante Marcoleta. Narinig po natin kung paano nagsimula si Rodante Marcoleta. Siya po ay isang anak ng magsasaka at ayon po sa kwento ni Rodante Marcoleta, yun, nag-aral po siya ng mabuti, nagsikap po, naging scholar. Tapos natapos po siya ng abogado. Tapos gusto talaga niyang makatulong sa mga mamamayan o sa mga mahihirap na Pilipino. Kaya po siya ay naging congressman at nanalo na lang po, nanalo po ng congressman. Ngayon naman po eh tumatakbo po siya ng senator. Kaya sabi ko nga po, ito po ang number one. Ito po ang number one na senator ko, Rodante Marcoleta. Yun po, subok na po, subok na po sa karanasan at alam po niya ang hirap ng mga taong bayan.
Muli po, salamat po sa panonood nyo po ng YouTube channel natin. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa YouTube channel natin, paki-subscribe po, like and share po. Thank you po.